Magandang tanghali po ay, mga idol. Bali, na-share ko lang ito sa inyo mga idol. Ngayong araw na to na-share ko sa inyo. Kasi yung nakarang gabi ko lang napanood. I-share ko ito sa Facebook, sa Messenger ko. Siguro nakita nyo yan, yung ginawa ng lalaki. Hindi ko alam kung biological father yon o stepfather. Grabe ang ginawa ng hinayupak na lalaki na yan. Pinalo ang bata ng upuan. Nag-aaral lang ang bata, nag-a-assignment lang. Ito masasabi ko lang sa pumalo sa bata, kung magulang ka man niya o stepfather ka man niya. Hinayupak ka, mag-comment ka sa akin. Grabe ang ginawa mo sa bata, nag-aaral lang, pinalo mo ng upuan. Hinayupak ka, kung kahit pitik lang, hinayupak ka, kung makita lang kita. Alam mo, ikaw lang nagpatindog sa balahibo ka. Ha? Ikaw lang nagpatindog sa balahibo ko ngayon, animal ka. Bali, ang profile ito, napanood ko ito eh. Yung profile niya, ah, Nijin. May star yan, may star ang profile niya. Sana, kung, kung dumating ito kay Sir Idol, sana makulong siya habang buhay. Sana, mga ganyang kaso, dapat pinagbabayaran ito sa batas. Dapat binibitay na yung mga ganyang ano, adik yata yung hinayupak na yan. Ah. Grabe ang ginawa mo sa bata. Mag-comment ka sa akin ha. I-upload dito sa'yo. Makita mo. Hindi ko alam ang pangalan mo eh. Basta ang profile nun, Nijin. N A G. Hasta ka Jin. May star yun. Hayop ka na lalaki ka. Ang grabe mo manakit sa babae. Bata pa. Nanggigigil ako sa'yo, animal ka. Ilalagay ko number ko. Tawagan mo ako ha. Gusto mo tayong dalawa magtuos eh. Punta ka dito sa Tacloban na nayupak ka. Sport lang tayong dalawa. Baka ka, bata lang kaya mo. Hayop ka. Gigigil ako sa iyong hayop ka eh. Oh. Lakad tatlong beses mo pinalong bata ng upuan, ng plastic na upuan. Napakalakas mo pang pumalo. Tapos mayroon pang nanonood doon. Nasa loob ng bahay. Hindi ko alam kung sino yun. Tapos may nakahiga pa na babae sa duyan. Wala akong pakialam sa ano, sa bata. Ito lang masabi ko ha. Kung sino ko man nayupak ka nga lalaki, lumutang ka. Wala akong pakialam kahit iskumbik ka. Dahil sisiguraduhin ko, parehas tayo isang buhay. Yan ang ayaw ko, hindi ako na gusto ko nakakapanood. Hindi yan content. Pinalo mo, talagang hindi yan edit. Grabe, hindi. Napanood ko talaga. Hayop ka. Kung sino ka man lalaki, paki-comment mo sa akin ha. Paki-comment lang sa akin. May pagkademonyo ka eh. Gawin mo sa harapan ko yan. Para malaman mong hinahanap mong hayop ka. Animal ka. Dapat makulong ka na habang buhay, animal ka.
Hmm. Ewan ko sa'yo, putragis ka. Kita lang kita. Paki-comment lang sa akin ha. Ilalagay ko number ko, tawagan mo kung demonyo ka. Gusto mo tayong dalawa magtuos ha. Yan ang ayaw ko sa lahat eh. Yun nananakit sa mga, mga kababaihan eh. Lalo-lalo na pagbata. Hayop ka talaga. Ang lakas mong pumalo. Sa anak ko nga lang, gawin mo yan, kahit pitik lang, kahit ganyan lang yung sa anak ko. Malalaman mong gagawin ko sa'yo. Hayop ka. Gigil ako, ikaw lang patay sa balahibo ko ha. Munyo kung sino ka mang hinayupak ka. O, o kung sino mang gumagawa ng ganyan. Dito sa harapan ko yung gawin mo. Mata, matapos ang maligayang araw mo, hayop ka. Isa sa atin mawawala. Putragis ka la.